May bisita sila. Ayan, may bisita po sila. May dumating po silang bisita. Yung Maria. Ayan, may bisita po kami.
Pangalan, pangalan.
Uh, ang ingay po ni Jipoy. May bisita po kami ngayon dito.
Dapat, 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 ano yan?
Ako, kumusta Jipoy?
Okay lang naman po.
Hmm?
Katapos ko lang maglaba.
Oh, kanina ka pa nga inaantay ng mga yun eh.
Yung kanina. Hmm.
Mm. Uy, nag-ilang chat ako sa'yo. May chat ako eh.
Hindi ka, hindi ka daw nasagot.
Nag-chat ka nga doon. Doon ko na nabasa.
Diyan?
No po. Doon ko na nabasa.
Hmm. May pakainin na muna. May, may ulam pa naman dyan. May kanin din. Eh, naantay-antay ka namin. Tagal mo eh. Kumain na kami.
Hmm, kumain na kami. One na eh.
Hmm. Hmm.
Ang hirap, wala akong kasama mag-study doon sa bahay.
Hmm. Mas maganda nga yun eh.
At pag sabi mo, dito ka mag-study. Pwede naman kayo sama-sama kayo dyan. Yan, may bisita po kami ngayon dito.
Volleyball ay badminton.
Ayun po si Jipoy. Hmm.
Kapunta na ako.
Nagustuhan mo ba yung kinain mo dito sa amin?
Sobrang sarap talaga.
Wow, luto si Nia.
Luto niya, hindi, luto niya yan.
Sino lumuto yun?
Si Nia?
Siya, hindi.
Ala, ang galing mo pala magluto eh.
Siya, hindi ako hindi.
Kaya pala yung course mo eh, ano, parang cookery.
Siya, siya nagluto. Oo.
Hindi. Hindi ako nagluto nun.
Ang, ang galing.
Ikaw, di, ay di si Russell nagluto. Di ikaw Russell na.
Ay, si Russell.
Niluto ni tatay yan. Luto ni tatay.
Ah.
Kulang, kulang ang asukal, kulang sa asukal.
Mm, ayan, masarap. Oh. Kamusta naman yung ah, pag-aaral mo ngayon doon?
Okay lang naman po.
Sa school mo?
Okay lang po.
Okay naman.
Yes po.
Mm. Bakit ngayon, ano, ano, always ano?
Always, always naman okay sa akin.
Oh, eh bakit ngayon ka lang nakapasyal dito sa Marias?
Sa mga Maria. <laughs> Ay, ano, <clears throat> um, first, yung ano yung sa exam pa. Hindi, tapos hindi ako makapunta dito kasi busy talaga ako. Kasi so, tingnan mo, may dumating naman yung isang report. Tumuli naman ako dito. I-report namin.
Mm.
Tapos, um, ano yung may, ba, may bahay pa. Tapos, magwalis-walis pa doon.
Ano nga yun?
Tapos may CR pa. Maglaba pa.
Hindi.
Tapos, ang dami kong ginagawa. Sorry mga Marias.
Mm, so sorry pala sa inyo kasi na nagtatampo na sila kasi parang hindi ka na namamasyal dito.
Nagtampo pala sila.
Ayan, ano, tanungin mo sila, oh.
Nagtampo kayo?
Oo.
Sorry. hmm. Hindi na talaga.
Hindi naman yung nagtatampo, kaya lang sabi ko nga, siyempre busy rin si Jipoy, napasok din, katulad din ninyo, hindi rin kayo makapunta sa kabila minsan. Tapos maulan pa, di ba? Pero kanina nung sinabi ko na, di ba napunta ko kanina sa Maynay?
Opo.
Eh, dinala ko doon. Sabi ko, kasama ko si Jipoy. Sabi nila, nasaan, nasaan?
Hindi, sabi niya pupunta daw.
Sabi ko na doon sa kabila pa. Pagbalik ko ka ako, kasama ko yan, ay naglalaba ka naman.
Naglalaro. Tapos sinabihan ako ni ano ni Tito Unsi na pumunta ka muna doon sa ano sa, sa Marias.
Ay, nandun siya kanina eh.
Opo, tapos doon ka na lang mag-lunch break. Kaya hindi na ako nag-lunch break doon.
Hmm, ang tagal mo naman, last break ba ba yun? Alauna.
Lunch break.
Buti may ulam pa kami natira.
Say, mabuti hindi niyo inubos ah.
Hmm. Hindi, sina, pinagsaing ka ni, ni sino ba nagsaing? Si Nia?
Ako.
Yeah.
Oh, sabi ko, sabi ko dagdagan mo saing mo kasi dadating si Kuya Jipoy.
Wow, galing ah.
Ito kakain yun.
Yeah.
Kaya lang, ang ulam namin kanina, hindi ka manakain ng isda eh.
Konti lang.
Kumakain ako ng isda.
Yung ganitong kaliliit.
Anong tawag doon?
Isda.
Isda. <laughs> Tahimik yung isa, tignan mo. Patawa-tawa lang ako.
Nagtampo yan.
Patawa-tawa, ano?
Nagtampo yan.
Inaantok na ako eh.
Hmm, Patawa-tawa, oh.
Nagtampo yan eh! <laughs> Nagtampo yan.
Patawa-tawa lang, ano? Oo nga, yun, oh. Ewan ko bakit yan, ganyan.
Eh, Be, no.
Maylin, oh.
Pakita mo ito.
Patawa-tawa lang siya eh. Bakit kaya?
Yung ganyan mo.
Oh.
Bakit?
Napipikit yung mata.
Aray, wala pasok.
Ganito bagay sa'yo sa mata.
Bibigit ang mata mo, ha?
Wala naman pasok.
Bukas?
Hmm. Sa inyo?
Oh.
Eh, wala talaga. May bagyo yan eh.
May bagyo na ito eh. Ilan na ang pasok yan.
Hmm, ayan. Wala talagang pasok yan.
Pumunta ako sa
Ayan, si Russell. Gustong gusto naman ni Russell. Walang pasok. Tsaka ni Maylin.
Kaya lang ako magnonood. Gusto ko may pasok.
Ah, gusto mo, ah, gusto mo may pasok?
Ito kasi ayaw niya may pasok.
Gusto?
Yan oh.
Sino? Sino? Iyon?
Ayan, lagi.
Ayan.
Pagsasabihin, sana bukas lang pasok. Nagkakatotoo naman.
Ayan, malakas ang spirit niyan eh.
How much?
Pwede yung spirit niya, malakas.
Ang lakas kay ano.
Hmm, si Jipoy, ano gusto mo Jipoy? May pasok o wala?
Depende kapag may pasok eh pumasok. Kapag wala eh hindi tayo pumasok.
Siyempre, papasok ka ba pag walang pasok?
Pero yung isang iyon, tanungin mo.
Hindi pa. Hindi ko alam. <laughs> Mhm.
Hmm, ba't ka wala nakatingin? Ha?
Hmm.
Ah, nagtampo ka.
Oo nga.
Hindi ako nagtampo, inantok ako eh.
Yawe.
Oo nga.
Nainom ako ng gamot.
Hmm. Si
Uminom ka ng
Kaya nga ko
Mylene, si Mylene kasi
gamot.
nakakaantok yun ah.
nangati yan eh.
Anong ininom mo ng vitamins?
Nakakaan.
Pinainom ko lang nung ano,
Yan ay nakakaantok.
Ha?
yung ah, sit, pero nawala na, Mike?
Na. Tanggal allergy.
Hindi naman po ako nanangangat.
Nawala na?
Nawala po pero babalik
Sabi ni tatay kanina, nangangati daw kayo.
Oh, siya.
kayo. Ako lang?
Siya lang.
Ay, ikaw, ba't nangangati ka?
Allergy ako.
Hmm. Kumain, kumain kasi nung ano, ano pangalan to?
Takoyaki. Dati yung takoyaki.
Takoyako.
Tokuyoko.
Tokuyuki?
Takoyaki.
Takoyaki.
Takoyaki? Ba't may?
Yaki.
Ah, ah,
Takoyaki.
Takoyaki.
ah, huwag na kayong kakain ng mga ganun.
Kaya talaga.
Pagka isang beses kayo nangati, doon sa pagkain na yun, huwag kayong kakain na. Noon.
Pa yung kakain. Sa akin ngayon, tumigil na.
Uy, may lechon pa sila oh.
Hindi, hindi naman ako tumigil. Ano, parang, ano, yung sa
Pinahinga mo.
Oo, hindi nga yan
manok.
Ano?
nauubos dito eh.
Manok? Hindi ka nakain ng manok ngayon?
Dahan-dahan, ano, konti kayo, pero konti, hindi naman konti na lang, yung sabaw, ganyan na lang.
Konti lang. Oh. Hindi kasi bibili ako ng manok ngayon eh.
Manok.
Ah!
Eh, kahit ano, tingnan mo, sabihin mo si Lola.
Hindi, hindi ka na nakain ng manok? Mm, kahit prito pa yan, adobo?
Sabaw, yung ano na.
Fried, fried chicken.
Kahit ano pa yan, kahit mabango pa yan.
Kahit lechon.
Oo.
Lechon, nakain ka? Hindi rin.
Kahit ano, adobo?
Hindi ka rin nakain ng lechon?
Balat, kahit balat.
Fried chicken sa McDo, Jollibee.
Hmm, wala, hindi rin siya nakain na yan.
Ampalaya.
Okay.
Nakain ka?
Ampalaya. Favorite ko yan.
Hilaw.
Hmm.
Huh? Hindi yung luto.
Mabuti naka...
May, may hilaw din.
May, may gagawin ka ba ngayon?
Kinakain ko minsan yung hilaw eh.
Oo, nakakain namin yung hilaw.
Na lang, kasi parang may dumating naman yung isang report pa.
Hmm.
Walang pasok September 26 to 27.
Nag-report ka na?
Eh?
Nag-report ka na sa inyo?
Nakikita ko yan.
Ano po?
Lagi ano.
Saan?
Ito.
Kamusta kinakabahan?
Walang pas.
Oh, wala na naman pasok na naman si Jipoy.
Sana may report. Ay, salamat naka-report. Nakalagay sa notes minsan na papasok ko. Sabi ko, ano yung report?
Hala, ito nga, nag-announce.
Eh, eh, sino itong umiyak?
Walang pasok.
Ay bukas pa magkapasok yan. Dapat kayo mayroong pasok ngayon.
26, walang pasok.
26.
Mayor Arts nag, ano na.
Ay, Saba, ay Sabado na yung 27 eh.
Yung walang pasok.
Oh, yan. Gusto gusto nila walang pasok.
Wala pares tayo, be. Si Mayor Arts talaga.
Ganyan.
Walang pasok bukas, 26.
Hmm, siyempre, si Mayor eh.
26.
26 ang walang pasok pero 27, Sabado na yun eh.
Kakainis. Hindi pa nagkaroon ng
Wala na talagang pasok
Baka yung
pasok.
yun.
ano, baka yung kapag may mag-aral siguro ng ano.
Para mapanood lang sana eh.
Sabado.
Hmm.
Tapos, pumuli na rin ako sa ano ko dito.
Sa Monday sana. Monday, Monday, Monday.
Sa ito, group 1. Everyone, announcement the, sta- the topic is global economy. You may choose one or two sub
World economy,
Tatay, kung di tayo tuloy sa
subtopics under this theme.
global economy, oil economy.
Sabado, ko, nanonood ako. Sabado.
Pumila ako sa akin dito. Alam mo, mas gusto ko yung sa mga report-report. Kasi doon ako makabawi.
Ha?
Sa mga report kasi maganda yung- na, ah, sa ano, like sa mga, yung sa ano mo, yung like kapag naka-uniform ka, may points yan. Tapos, maganda yung attitude mo dun sa front, tapos maganda yung pag-explain mo yung parang like sa mga example, ganun. Kaya magka, kasi gusto ko yung mag-report eh.
Roleplay namin kahapon, ano kuya, nakaano lang kami, 36 point.
Wala kaming
40 sana eh, kaso wala kaming props.
Hindi ko pa nang, ah, ito, yung, ito pala yung ano na.
Kaya ano na lang, 36, bawasan pa tuloy. Ayoko na gusto ko may pasok, ay.
Ito yung ano na. Ah.
Ikaw naman, ayaw na niya.
Baliktad. Baliktad. Dati ayaw niya may pasok eh.
Oo.
Palibasa ngayon, nakalagay na wala ng pasok eh. Kaya gusto na niya may pasok.
Bastos.
Pero kung nakalagay dyan may pasok bukas, sasabihin niya, sana may
Grabe.
Sana walang pasok.
pasok pa.
Ay!
Sana Walang walang pasok sabihin niya.
Huwag ka na mag-aaral.
Ito kasi, chat ni Russell.
Si Russell pa, di ba nasama si Russell dyan?
Ayaw na. Ayaw na.
Kaya nang tumawa to.
Oo nga, ayoko nang walang pasok.
Sa GC namin, sabi niya, ayo, ayoko na gusto ko may pasok. Sabi ko, ay, eh.
Ay, we.
Oo nga. Ayoko nga walang pasok.
Kaya pala nag-study.
Oo, masipag yan si Russell. Yung isa, masipag din naman yung kaya lang ayaw talaga niya. Pagka walang pasok, wala, dineclare.
Ayoko talaga. Charot. Siyempre, papasok ka ba pag walang pasok, aba?
Ang sabi ko mo yan kanina.
Hindi, ano ba yun?
Ay, pumuli mo na ako. Ay, Sinipon din ako. Global corporations.
Kasi marami din naman kayong gagawin, ah.
Global corporation one of person.
Mm, marami naman kayong gagawin, ano?
At
Hmm.
Oh, ayan, ang dami lang gagawain.
least.
Hmm, 'di
Kasi wala
Isang isa.
ba ang haba din?
silang pasok. Okay lang yan. Dati-dati nga, eh, noong pandemic, wala namang pasok talaga.
I will global business is one unique song culture
Oh. Di ba niya?
Hindi ako nag-aral ng pandemic, 'di ba?
in one
Nung pandemic, wala talaga silang pasok.
in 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 one country, but has an investment in a multiple corporation director.
Hindi ako na pumasok. Ay!
Yan, at least nakakapasyal po ulit dito si Jipoy sa amin.
Hmm. Hmm,
Maayos na po siya, hindi na po siya nalulungkot dahil busy na po siya sa kanyang pag-aaral ngayon.
Apa.
Di ba? Mm.
Ito isa isa.
Ha?
Role, um, ito na lang sa akin. Wow, nakapili na ako ng report.
Sabi nga daw niya na may call center, may call center na daw.
Role of International Financial Institution in the creation of global economy. Yung,
Yung example mo.
Totoo.
yung, yung, yung ano yung,
Totoo.
um, education. Di ba yung education, di ba yung sa COVID-19?
Ang kulit eh.
Oo.
Sayang daw sa page.
Di ba may ano online class? Di ba gamit yung pag-communicate sa ibang tao? Like sa like sa online class, pwede ka doon mag-online class.
Ano? Marlon, ginagawa mo naman kaming robot.
Nung isa like example sa ano sa COVID-19, di ba ginagamit yung technology about sa online class?
Exam kinabukasan na.
Oo.
Do pwede din doon magturo yung mga teacher kasi education yung topic natin.
Si Sir Marlon.
Pwede summarize.
Ano?
Mas maganda yung summarize lang.
Ano yung sabi mo kanina?
Yung sa ano, yung yung ano, yung information technology. Yung lang ano, yung like sa mga example sa technology ito yung like cellphone technology. And how to communicate to to other person like sa ibang country gamit ang
Ng bayan, ano na?
Mm.
technology. Number one, messenger. Pwede ka makikommunicate like sa mga text lang, reply, ganyan. Hindi pwede ka may ano, ano yung sabi ko sa online class.
Masaya ka, be?
Di ba gamit yung technology? Yung ano, like sa online class. Technology yun ano. Hindi ka pa mag face to face.
Kunyari, pag malayo ka sa pamilya mo, pwede ka, pwede kang makipag-communicate kahit malayo sila.
Mm, example, like ganyan. Pwede ka, pwede ka maka-text, makatawag. Mm, kahit meron siya kasi ano, kasi tech, high-tech na ngayon, technology na ginagamit.
High-tech.
Yan ang information technology. Di ba, summarize lang, basic lang yun.
Nabisi.
Basic lang talaga. Kapag maintindihan. Bukas meron po.
Puro report eh.
Hmm.
27, 26.
Kaya smiling, magaling yan.
Sayang.
Si tatay parang inaantok. Nakikita ko sa mata niya. Inaantok.
Parang kulang lang sa isa.
Parang binabaliktad mo ako ah.
Vocabulary.
Hmm.
Vocabulary lang.
Ay, naku tayo. Binabalik siya.
Tingnan mo nga mata niya, ti, ta, ano, kuya namumula, di ba?
Namumula.
Inaantok na yan, oh.
Ay, bisita ka dito.
Okay na naman po.
Ah.
Wala kang pasok. Wala ako hanggang bukas.
Yan, nagkasama-sama po ulit yung Marias.
Kasi ano,
Lamig pa kasi yung ano eh.
Order tayo.
Kasama si Jipoy.
Mag-order kami kasi
Kuya Jeff.
Ha? Hindi, ang gusto ko sana.
ano ba yung mukha ni, ano?
Namiss ko na lasa ng McDo. Di ba?
Hindi, ang gusto ko nga ano kasi may, may sama kasi ngayon ng panahon eh. Gusto ko kung suma, isama, isama ko kayo eh.
labas tayo.
Saan?
Sa labas eh.
Eh, ako na, ayoko nga
Ma'am,
Ate si Kuya Jeff?
lumabas eh.
Eh, may pupuntahan yan eh.
Ayoko nga lumabas eh.
Mahirap isama yan.
Hmm.
Hmm.
So, pag lumabas ako sa school ako.
Punta tayong SM.
Hindi kasi na ano ko dito, may, mga, may mga comments kasi
SM Lanang.
Layo.
dito na bakit daw hindi na kayo nakakalabas.
Ang layo niyan din.
Ang sabi ko naman, maulan.
maano po kasi masama yung panahon kaya minsan lang din po kami nakalabas-labas.
Mm.
Ba't masama ang panahon?
Mm.
Sama-sama mo.
Ayan, ang araw-araw.
Ba't masama yung panahon ma?
Hindi nga, nung nakaraang araw, bagyo nga, eh, di ba nabaha nga
Oo.
Yun nga eh.
tayo.
Yan yung sinasabi na masama ang panahon.
Kasi kahit nga si Jipoy, ngayon lang nakapunta ulit dito eh.
Yun nga yung tinutukoy ko, ne.
Opo. Kasi maganda ang panahon.
Oo.
Ngayon.
Oo. Pero nung mga nagdaang araw,
Maganda naman.
sa mga panahon.
Marami. Marami naman nangangailangan.
Ha?
Marami naman nangangailangan ng panahon.
Hmm?
Hindi nila naintindihan.
Hindi ko na, oo, oh, naintindihan ko. Naintindihan ko.
Kasi, alam mo, kapag
Marami na kailangan ng panahon kasi alam mo kung bakit.
kasi, oh yan.
Naghahabol sila ng ano.
Yung ano, lalo kapag sa bundok, kailangan nila yung ulan kasi may tinanim. Kapag puro namang ulan-ulan, gusto naman yung mainit, oh.
Hmm.
Kasi wala na silang tubig.
Wala na silang water.
Mm.
Baliktad!
Kasi wala, hindi na sila makakabilad ng mga palay nila, ganun.
Wala silang pagkain.
Hindi na sila kasi, kasi, yung ngayon, gusto nila may, may ano, may ulan ngayon.
Hindi man ako kita.
Tulad sa amin, wala nating ani na ngayon eh, kaya kailangan nila araw na.
Hindi mo ginagawa ko.
Teka muna, tatapusin ko lang ito.
Bibilad na lang muna eh.
Sa amin din.
Upo ka muna dyan. Upo ka muna niya.
Kaya tayo mga kababayan, mag-ingat po tayo ngayon kasi masama po yung panahon.
Dito ka tumingin.
Bukas po wala po kami pasok.
Pasok ulit kasi bukas daw po ulit darating yung bagyong Ompong.
Bagyong hugpong ng pagbabago.
Mm, ayan.
Bubong.
Oh, kaya nga may sama ng panahon ngayon.
Si Umpong.
Yung isa niya kanina.
Kaya kaya buti nabisita kayo.
Send din kanina din sa akin.
Buti nabisita kayo ni Jipoy. O ano naman ang ano niyo kay Jipoy? Ano masasabi ninyo? Napasok na siya.
Tapos na kayo sa exam niya?
Tapos na. May dalawa pa ako.
Maubos na yan.
Maubos na yan.
Gusto niya pumasok.
Ay, ikaw Jipoy, gusto mo pumasok?
Sabi niya gusto ko pumasok. <laughs> Walang pasok bukas.
Mm.
Ito rin. Ito kapag may pasok, hindi pumasok. Kapag walang pasok, pumasok. <laughs> Iba talaga yung mindset nila yun.
Ah, tama yan. Eh, kasi niya, gusto rin papasok niyan eh.
Papasok yan, ano? SM.
Gusto, gusto talaga niya pumasok kasi nga may ano sila doon.
Ayoko naman pumasok.
May intram sila.
Intram, sana all. Hmm, ako nga rin kahit ulan eh.
Kahit may exam pa nga, may exam pa nga ako, dalawa pa exam namin eh.
Kahit ulan.
Chill lang, wag mo lang, ah, wag mo lang in ano, yung, sabi ko nga, sa akin nga eh, aral lang, aral lang, ganyan ah.
Nga. Pag walang pasok, walang pasok.
Walang pasok, walang pasok, bahay.
Ah. Tignan mo si Jipoy ngayon, hindi na, di ba dati nalulungkot yan? Ngayon, ano na siya, kasi nasanay na siya eh.
Nalulong na siya.
Nanunulong.
Di ba?
Mas maganda kaya mag ano mag-aral pag yung ano may pasok tapos may mas maiintindihan mo kay kaysa sa magsisend-send lang.
May pasok.
Ah.
Maganda daw
Hirap pag
Mas maganda talaga.
mag-aral kung may pasok.
Hirap pag online class ka.
Ako din eh, maganda yung mag-aral eh kapag walang
Ayoko ng online class eh.
Mm.
Nakakainis ano.
Be, pilitin mo nga yung panahon. Sabihin mo yung mirror doon.
Sabihan mo nga si Mayor, Mayor, may pasok bukas!
Mirror art. Dapat may pasok bukas ha.
I-chat mo rin.
Sama.
Ay, chat ka rin.
ano, i-text meet mo.
Mas,
<laughs> si Mayor.
hindi kasi kaya ngayon maganda ang panahon, malayo pa kasi yung bagyo.
Mama, chat na nga rin, parehas lang.
Mayor, gusto ko may pasok.
Mari.
Baka pamayang gabi yan, maramdaman na yan dyan eh.
Gabi.
Sana po umiwas po yung bagyo dito sa atin. Sana po mag-skip po siya. Hindi na po siya dadaan sa atin.
Mga kabayan, no, kung darating man ang bagyo dito sa amin or hindi, at least safe lang po. Aware lang po tayo sa sarili natin.
Oo.
Just dapat, ano, um, um, stay safe lang tayo sa bahay natin.
Mm.
And then, stay home lang tayo. Or, kapag, ano, kapag dumating yung bagyo dito sa atin or sa inyo, so, ano, aware lang po, aware lang tayo sa isa't isa. And then, kung may, kung hindi naman yung, mat, kung hindi man yung matuloy yung bagyo, um, we, uh, thank you.
Thank you.
Oh, salamat tayo dahil ah, hindi tayo nadaanan nung ah,
Salamat.
Thank you.
Bagyo.
bagyo na dito nga raw yung ano sa Ma- Manila, Di sana maging mahina lang, huwag masyadong malakas o ulan-ulan lang, ganun.
Opo. Opo. Opo.
Kasi ngayon, pinaghahandaan talaga yan. Kaya nga kayo maaga pa, inano na, dineclare na agad na walang pasok para in case na magkaroon ng malakas na ulan, safe na kayo kasi nandito na kayo sa bahay.
Opo, hindi Opo.
Hmm.
Opo. Kasi kapag ano, doon sa ano namin, sa, kumbaga sa mga like sa mga, sa ano, doon sa topic namin kanina, yung, yung mga, ano, yung sa child and adolescence, yung ano, kapag, kapag pumasok, kapag yung bata doon na sa school, like example, kapag ano yung mangyari sa school, like example, um, kapag sinipon sila, kapag sinipon, inubos sila sa school, obligation po ng mga teacher yan kasi nandun na sa school.
May mangyari.
Kaya pa yung mga, yung kapag nag-declare na yung mga government na walang pasok. Opo. Kasi kapag kapag dito na sa bahay yung mga bata, like example kung nagkasakit na, ang ma- panagot po yan yung mga like sa mga parent na yan.
Oo, kaya...
Opo. Kapag sa school naman, parang second, second parents natin yung mga teacher.
Hmm.
Diba? Kaya, ano, kaya sabi ng ano, kaya na- nag-declare, nag-declare na po yung mga government, government um, na walang pasok bukas.
Mm, yan. Kaya po yung mga kababayan natin na madadaanan po ng ah, bagyong Opong, ah, ingat-ingat po lang tayo kasi dito po talaga siya dadaan, nababagta sa lugar ng ah, Metro Manila, Bisaya, Metro Manila. Tatawid dito sa Metro Manila yun. Yan, para ngayon nakulimlim na eh. Yun oh.
Makulimlim na po ulit.
Mm, bago- bago-bago.
Sana po hindi na po uulan.
May meeting po sila, kaya lang wala pa ho yung merienda. Hindi pa nadating.
Ito po yung, ito yung ano, dala-dala niya yung kaso.
Order.
Mm, ayan, nag-order na po ng merienda itong Marias, kaya lang hindi pa po nadating.
Yeah!
Hindi po natin kung alam kung anong oras dadating yung... Anong oras ba kayo nag-order?
To.
Tutu.
2.30.
Oh, wala pa. Oh, antay-antay pa kayo.
Tutu.
Oh, yan, sige. Sige na, wag ano na kayo.
Bago lang. Bago.
May.
And then, hi mga kabayan. So, good day everyone and good afternoon everyone.
Nag-umpisa.
So, shout out po sa lahat ng mga followers namin. And then shout out po like sa mga kay, like sa mga PugongByahero team, especially po kay Daddy Paul.
Haba yan.
And then shout out po sa Daddy Paul. Uh, stay safe ka lang po Daddy Paul and amping ka po kung and thank you po sa mga binigay mo ng mga like opportunities sa sa, sa isa-isa sa mga scholars namin.
Wala.
Uh, shout out po kay Lola Elizabeth. Nas nagamit niya na po yung jacket na binigay niya sa akin. Opo, yung mga damit niya. Opo, so, yung da- <laughs> damit, da- damit na ibini, binibigay niya sa akin.
Favorite ko yung short niya.
Especially po sa sponsor ko po. Like kay, ah, kay Tita Jasmine. And then kay Tita Jasmine, thank you po sa sponsor mo sa akin. And then like, and then si Tita Debbie Bata. And then si Tito ah, Joel. Thank you po sa pag-sponsor sa akin.
Mm.
And lahat po ng mga sponsor ko po na hindi ko pa alam, thank you po sa pag-sponsor sa akin.
Mm.
And God bless.
Yeah, shoutout po sa sponsor ni
Ang dami mo ng sponsor.
Hmm?
Ba yung sponsor?
Ni JEFFREY.
Hello po and shout out din po pala sa kay Doc Lexi and kay Ma'am Edna and hi Lola hi Lola Elizabeth and Nanay Amy. Hello, shout out po sa inyo.
Hindi.
Ma'am Modena po, shout out po sa inyo.
Oh, Lagi po nakasubaybay sa amin si Ma'am Modena. Ingat po kayo dyan sa Italy. Ah,
Shout out kay Lola Elizabeth, kay Nana Ene. Dalawa lang yun naman.
Hello po.
Yeah.
Shout out kay Nana Ene, tsaka kay Lola Elizabeth. Sa lahat na nanonood.
Hello po, shout out po sa inyo lahat, sa lahat po ng laging suporta po sa amin. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo laging pagsusuporta po sa amin. At shout out po kay Tita JB, thank you po sa inyo. Kay Lola, kay Grandpa, hello po sa inyo. Kay Mr. G, at sa lahat ng PB Team sa Davao. Ingat kayo lagi. Bye-bye.
Bye-bye po. Ingat po tayo sa Bagyo.
Yan, ingat po tayo sa bagyo.
Stay home and stay safe.
Mm.